Samantala, ilang banyagang negosyante na ang naghayag na maglagak ng puhunan sa Maguindanao del Norte. Ito ang ibinahaging impormasyon ni Governor Datu Tucao Mastura. Pinuri rin nito ang LGU Matanog sa pagsusumikap at pagbubukas ng economic zone sa bayan. Narito ang buong pahayag ng gobernador.
Sa awa po ng Allah, first of all, sa peace and order, matatag po yung peace and order natin dito sa probinsya ng Maguindanao Norte. And I'm happy na ilang grupo na po ang nakausap natin ng mga investors na interesado na mag-invest dito sa atin. The past 2 days po, meron tayong mga German investor na gusto mag-invest, especially on the light power, no? At ako naman ay mas masaya at mayroon silang interest. And recently po, mayroon tayong sinelebrate, opening doon sa Matanog na magiging kuha natin, economic zone doon. And that's parang catalyzer na po ito na magiging industrial or business center ang probinsya ng Maguindanao. Particularly, nandyan yung pantalan natin sa Poliport and our airport. So it's really good for investment opportunity dito sa probinsya ng Maguindanao Norte po. So that has been my dream since I was a mayor for many years. And ako'y masaya nung naging governor ako, mano rin, active din yung mayor natin sa Matanog. At least yung mga panaginip ko nung mayor pa ako, eh, mukhang magiging kuha na ngayon. Mapasagot na po. And I congratulate the mayor of Matanog for being active in inviting also investors.